Upang hindi mabaklasan ang mga gamit natin tsaka yung mga kakayahan natin, no? Kagimat, no? Ito yung pag-uusapan natin, no? Kung paano ang gagawin natin upang hindi mabaklasan ang ating mga gamit at lahat ng mga kakayahan. No? Kagimat, no? Ito yung <clears throat> proseso at saka yung mga orasyon, no? Kailangan nyo gamitin para sa mga hindi mabaklasan, no? Tuturo sa inyo yung proseso ng about ng devotionary tsaka ano, para may idea kayo, kagimat, no? Pwede nyo gamit siya, pwede nyo gawin ang walang debosyon at saka may debosyon. Papaliwanag sa inyo yung kakayahan ng devotionary, no? Ang devotionary, itong ginagamit nilang orasyon, kagimat, no? Ang ginagamit nilang orasyon, ito, so ano natin? Ito yung matagal na ginagamit ko rin at ng mga kasamahan ko at sikat na sikat din ito upang hindi mabaklasan ang mga gamit natin at ang mga kakayahan natin. Yan, kagimat, ito ang ginagamit nila ay ang Jesus, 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 Maria, Yupo, Luwas, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Three times po yung inuusal at inihihi po sa gamit at sa katawan natin. No, paalala ko ulit. Yo, ito po yung Jesus, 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 Maria, Yupo, Luwas, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ito po yung ginagamit ng mga <clears throat> kahit sa mga anting-anting nyo o mga kakayahan. Pero yung sa Team Hepeng Agimat na mga kagimat, ito yung proseso naman natin. <clears throat> Paliwanag sa inyo para makatulong sa inyo, kagimat, no? Yung prosesong ginagawa ng Team Hepeng Agimat ay pinapakapit natin na pumasok sa loob, no? At walang makapagbaklas kundi yung Diyos Ama. Proseso ng Team Hepeng Agimat, kukursan niyo siya sa pangalan ng Diyos Ama na may gawa ng langit at lupa, sa pangalan ng Diyos Anak, sa pangalan ng Diyos Espiritu Santo. Binibinyag ko ang gamit na mabuksan at mapasukan ng orasyon at pumasok sa kanya at walang makapagbaklas kundi ang Diyos Ama lang. Ito'y binibinyagan ko sa pangalan ng Diyos Ama na may gawa ng langit at lupa, sa pangalan ng Diyos Anak Jesu Cristo at sa pangalan ng Diyos Espiritu Santo. Tapos hipan nyo ng pakrus tatlo. <clears throat> Tatlong pakrus, kagimat, ang ihip nyo. Tapos ikarga nyo na yung mga dapat nyo ikarga ng mga orasyon, kagimat, no? Yung mga dasal dito, yung ibang pampalakas, pampaliwanag, no? Okay. Yung nagbibigay liwanag, no? Okay. Yun yung kakarga nyo, no? Karga nyo na lahat dyan, yung mga pwede nyo ikarga, no? Kahit yung Santo Cristo, pwede nyo ikarga dyan yung ibang dasal po para kumawit po. Kasi may pamilin. Ang pinakamahalaga po dyan, pamilin nyo sa tatlong persona. Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. Pag naikarga nyo na, naihip nyo na dito lahat ng orasyon na kinarga nyo at dasal niya, hilingan nyo uli sa taas, tatlong persona.
Sa pangalan ng Diyos Ama na gawa ng langit lupa, sa pangalan ng Diyos Anak Kristo, pangalan ng Diyos Espiritu Santo, binibinyagan ko ang gamit ito may sara at pumasok na sa kanya ang orasyon na aking inusal at hinihip sa kanya at walang makapagbaklas kundi ang Diyos Ama lamang. Ito binibinyagan ko sa pangalan ng Diyos Ama na gawa ng langit at lupa, sa pangalan ng Diyos Anak Jesu Cristo at pangalan ng Diyos Espiritu Santo, hipan yung tatlong pakrus. Yan po ang proseso ng walang debosyon ng Team Hepeng Agimat, Kagimat, no? Yan, mga kagimat, yung proseso po ng Team Hepeng Agimat, no? Pero kailangan natin respeto yung iba't ibang kakayahan, Kagimat. Number one kasi kailangan mo respeto yung iba't ibang kakayahan kasi may mga bawal sa amin at saka may bawal sa kanila, no? Ganun, ganun po, mga ano. Basta Team Hepeng Agimat, wala pong bawal na bibigay video para malaman niyo yung mga walang bawal sa amin, no? Yung Kagimat, isang idea na naman yan, dagdag idea na naman yan upang masubukan nyo, pwedeng subukan yan. At marami na pong ginagagamitan yan at mga feedback, kita nyo yung mga feedback sa atin sa YouTube, sa Facebook channel natin, no? Pati sa Facebook channel natin, tingnan nyo, same name lang tayo, Hepeng Agimat TV at Kagimat, no? Yung Kagimat, ito naman yung Kagimat, si Hepeng Agimat na mahilig sa agimat, pero wala namang agimat. Nasa puso ang tunay na agimat. Maraming salamat at God bless sa inyo lahat.